Dahil nga sa naging usap-usapan ang tungkol nga sa naging kasal nga nitong si Wilfred at dahil sa pumutok na balita kung saan naakusahan nga ang kanyang bagong asawa na itong si Lorena. Kaya naman hindi nakaligtas si Wilfred sa pambubuli ng mga tao kung saan sinabi nito na matindi siya sapagkat inasawa pa nga niya ang killer ng kanyang unang wife. Galit na galit si Wilfred kaya naman napaaway siya. Hindi niya nakontrol ang kanyang emosyon kahit yun ang totoo.
Nakaabot
Abot nga kay Amber ang tungkol sa nangyari sa kanyang ama dahil nag-viral ito sa social media. Kaya naman labis siyang nag-alala, agad niya itong tinawagan. Hiniling niya sa kanyang ama na uuwi na lamang siya upang damayan siya. Subalit ayaw ni Wilfred, ayaw niya itong madamay. Maging maayos din umano ang lahat sa panahong matapos na rin ang naturang kaso.
Napansin
Napansin nga ng lahat na tila hindi na nga makapokus itong si Wilfred maging sa kanyang trabaho. Bigla na lamang itong nakakatulog habang nasa meeting. Halatang puyat siya at hindi makakonsentrate sa kanyang mga gawain. Hindi na nga maiwasan ni Amber na mag-alala, kaya naisip nito na uuwi na siya ng Pilipinas kahit na hindi pumayag itong si Wilfred dahil nag-aalala siya sa kalagayan ng kanyang ama. Sa kabilang banda, makarating din kay Lorena ang nangyari kay Wilfred kung saan napaaway nga ito. Nais niya itong tawagan, subalit lalo lamang siyang malulungkot at mamamroblema sapagkat si Ronnie na naman ang sasalo dito. Nakakaramdam na nga itong si Lorena na tila baga itong si Ronnie ay talagang nag-aabang ng uh, pagkakataon na mawala na nga sa kanya itong si Wilfred nang siya na nga ay susunod. Kaya naman inis na inis na siya sa pagmumukha nga nitong si Ronnie sapagkat sinasamantala ni Ronnie ang lahat-lahat. Samantala magugulat pa sa isang balita na matutuklasan itong si Lorena sapagkat ninais na nga ni Wilfred na magiging invalid ang kanilang kasal dahil ayaw na niya na magkaroon ng ugnayan dito sa kanya. Nagiging apektado si Wilfred, lalong-lalo na sa mga sinasabi ng mga tao tungkol sa dahil sa mga nangyayari, lalong magiging mabigat ang mararamdaman nitong si Lorena.
sa kanya.
Para na nga siyang binagsakan ng langit at lupa. Nawala na nga sa kanya ang lahat, maging ang kanyang anak ay inilayo ni Wilfred. Yung asawa pa niya ay iiwanan na nga siya ng tuluyan at tuluyan siyang aakusahan sa kasalanan, hindi na siya pinapakinggan. Kaya naman pinayuhan siya nitong si Tristan na dapat asikasuhin niya ang kanyang sarili at huwag masyadong isipin nitong si Wilfred dahil wala na siyang lugar sa kanyang puso nung mga oras na nagdesisyon na ito na tuluyan siyang ipakulong. Labis na dinamdam ni Lorena ang lahat na wala na siya ng gana, halos ayaw na niyang tumanggap ng bisita. Tingin niya ay katapusan na nga ng kanyang sarili at mabubulok na siya sa loob ng kulungan. Wala nang tatanggol sa kanya. Ngunit isang balita ang uh, makapagpasigla sa kanya sapagkat may isa siyang uh, bisita na tutulong sa kanya. Ito nga ay si Mang Dolpo. Matapos ngang makonsensya ng mga time na nagtago siya at binayaran ng uh, ang kaibigan na Ronnie, kapalit nga ng pananahimik. At sa pagkakataong yun, hindi na kinaya ng kanyang konsensya. Nagpakita na nga siya kay Lorena upang tutulungan ito. At sa pagkakataong yun ay may uh, boses na itong si Lorena sapagkat mayroon na siyang magiging uh, tagapagtanggol at may titistigo na laban sa mga nangyayari na talagang wala siyang kasalanan. Inamin ni Mang Dolpo na may nagbayad sa kanya at hindi yon si Wilfred kundi ibang tao.